Magandang araw sa lahat. So ngayong araw na to ay magpakita tayo ng isang simple illustration na magbigay dagdag, no? Dagdag katibayan or linaw na si Kristo ay Diyos. So alam ko na marami na kayong narinig na mga mangangaral na nangaral na si Kristo ay Diyos. At meron ding mga mangangaral in a certain group na nangaral na si Kristo ay hindi Diyos at tao lang. So ngayon, ipapakita natin ay simple illustration lang. Gamitin natin itong, we call it jar. No? Meron siyang tubig, glass jar. At itong baso, no, empty na glass. So, kunwari, no, itong empty na glass ay ang tao. At itong malaking jar na may tubig, ito ay ang Diyos na creator. Okay, no? God, in other words, that is God the Father. Okay. So, tingnan nyo ang aking gagawin and try to be observant. So, itong laman ng jar ay ilalagay natin dito sa empty glass. So, ngayon, ano ang nasa isip niyo? This is God the Creator, and this is His creation, the man. Yung laman dito ay nilagay natin dito. Ito Diyos. Alam natin na ang katawan ng tao ay templo ng Espiritu. So, it is not possible na yung Spirit ng God ay papasok, ay kanyang maibigay sa kanyang creation, which is yung tao. So ito na yun. Now, ang tanong ko sa inyo, kung Diyos ito, ito ba hindi Diyos? Kung ang laman ng kanyang pagka-Diyos, ito ba hindi Diyos? Ang tao ba hindi Diyos?
So, ano ang tawag sa taong ito? Na pinasukan ng Espiritu ng Diyos. Kunwari itong tubig is the Spirit. No? Pumasok dito sa tao. Pumasok dito sa kanyang creation. So ano ang tawag sa taong ito? Ito ay Kristo. Kaya, God the Creator ay hindi mo pwedeng tawagin na Kristo. Kasi ang Kristo ay tunay na tao at tunay na Diyos. Tao siya. Pero nung nilagyan, pinasukan siya ng Espiritu ng Diyos, ay Diyos siya. No, ang essence ng pagka-Diyos ng Creator ay ganun din sa taong napasukan ng kanyang Espiritu. And we call this man a Christ, and Christ is God. Kasi ang katawan ng tao, templo ng Diyos. So, why would you not believe na yung Espiritu ay manahan sa tao? At ang tao na yan, yan ay tatawagin Kristo. Kaya itong Diyos na Creator ay hindi mo pwedeng tawagin Kristo unless kung siya ay papasok sa katawan ng tao. Human flesh. He will enter into a human flesh, and that's the time na tatawagin natin Kristo ang Diyos.
This is a generic name of Enervon Z Plus. If symptoms
So yan po yan, mga kapatid. Basahin natin. Para sabihin nyo, hindi biblical. So basahin natin ha. Ang Mateo, sa libro ng Mateo, chapter 12, verse 18. Pero umpisahan natin sa 17. Okay. Upang matupad ang sinabi sa pamamagitan ng Propeta Isaias na nagsasabi, "Narito ang lingkod ko na aking hinirang at minamahal ko na kinalulugdan ng aking kaluluwa. Isa sa kanya ko ang aking espiritu.
At ihahayag niya ang paghuhukom sa mga Hentil. No? Isasakanya ko ang aking espiritu. Anito yan? Ulitin natin. Isasakanya ko ang aking espiritu. Yan ang Kristo. Kaya ang God Creator hindi mo tawagin Kristo. Unless kung siya ay papasok sa katawan ng tao. You will enter into the human flesh. That's the time na tawagin mo siyang Kristo. So, si Kristo, ayon sa Biblia, ay tunay na tao sapagkat ito tao. Tunay na tao. At tunay na Diyos sapagkat binigay ng Diyos, no? Pumasok ang Diyos sa kanyang katawan. Iyan ang Kristo. Kaya si Kristo ay Diyos, tunay na Diyos, tunay na tao. So yung nakikita nyo ay yung pagiging tao lang ng Kristo, pagiging tao lang ni Jesus. Hindi nyo nakikita ang kanyang pagka-Diyos. Tama, totoo. Ang Diyos ay hindi tao. Oh. Kaya ito hindi mo pwedeng tawagin Kristo sapagkat ang Kristo ay tunay na Diyos at tunay na tao. Pero itong Diyos, siya ay Diyos, hindi tao. No? Ayon sa Oseas 11. Basahin natin. Oseas 11:9. Hindi ko isasagawa ang kabangisan ng aking galit. Hindi ako babalik upang ipahamak ang Ephraim, sapagkat ako'y Diyos at hindi tao. Ang banal na sa gitna mo at hindi ako paroroon na may galit. No? Siya ay Diyos at hindi tao. Kaya yung mga ibang grupo, na certain group, hindi naniwala na Diyos si Kristo dahil si Jesus, no? Si Jesu Kristo ang nakita nila, yung pagiging tao lang. At nababasa nila dito sa Isaiah at sa other verse na sinabi ng Diyos na siya ay Diyos at hindi tao.
Kaya yun yung conclusion nila. Pero hindi nila alam na ang Kristo ay, hindi nila matanggap ba? Ang Kristo ay tunay na tao at tunay na Diyos. Based, no, sa ating mababasa. No, sa binasa natin kanina sa Matthew. So basahin natin ang Unang Juan 1:14. Sino yung taong to? Ha? Basahin natin. At nagkatawang tao ang Berbo na tumahan sa gitna natin at nakita namin ang kanyang kaluwalhatian. Kaluwalhatian gaya ng sa bugtong ng Ama na puspos ng biyaya sa katotohanan. <clears throat> So nagkatawang tao ang Verbo. Ano tong Verbo? Ang Verbo ay sumasa Diyos at ang Verbo ay Diyos. Ang Verbo ay Diyos at ang Verbo ay nagkatawang tao. Hindi ba mahirap ba intindihin yan? Di ba? Ito yung Diyos. Ito yung Verbo. Ito yung Verbo na nagkatawang tao. Ang sabi sa Mateo 12 na sumasa kanya ang aking espiritu. Espiritu ng tao ay ng Diyos, yung Verbo, yung Diyos Spirit. Yung Verbo naging tao, yan ang Kristo. In other words, no? Therefore, ang Kristo ay tunay na tao based on His physicality, based on His nature. Tao siya. Kasi He is the creation. God is His creator. Tao siya. Ngunit siya din ay tunay na Diyos. So yun po ang Kristo. Sana'y maintindihan nyo ang ating simple illustration sa isang Kristo. Now, maraming mga <laughs> paliwanag na magpapatibay na si Kristo ay Diyos. Alam ko mga narinig na ninyo yan sa ibang mga ngaral. So ito, a simple illustration lang ang sa atin. So maraming salamat po at magandang araw.